Hi po! Uh, una po sa lahat, gusto ko pong magpapasalamat sa, sa Diyos na narinig niya yung mga hinanaing ng mga O F W, narinig niya yung mga dasal natin, narinig niya yung saloobin natin. So, just want to say thank you, Lord, for answering our prayers. Ay, ito po yung issue po tungkol kay Russell Tan. Gusto ko lang siyang bigyan ng around, a round of applause. Kasi po parang gustong sumikat eh, pasisikatin natin. Ito yung sa'yo, kung nakikinig ka man, kung andyan ka man. Ito yung sasabihin ko sa'yo, Russell Tan. Yung tinawagan mo kaming ng mga O F W na utak talangka. Etong tanong ko sa'yo, may pinag-aralan ka ba? Kasi, daig, kasi daig na ikaw yung may utak na talangka. Dapat nga pasalamat ka pa sa mga O F W. Dahil kung hindi sa amin, kung hindi dahil sa amin, kung hindi dahil yung mga naging beast mode namin, na naging viral yung mga beast mode namin, siguro hindi malalaman, hindi matutukoy kung sino yung mga buaya dyan or mga magnanakaw dyan na andyan sa loob ng Bureau of Customs. So ngayon, sino ang utak talangka? Kahit nga siguro yung mga D H, kahit konti lang yung may mga pinag-aralan, at least may alam sila. Eh ikaw, may alam ka ba? Russell Tan, may alam ka ba? Gusto mo ng Louis Vuitton bag? Ireregalo kita pag uwi ko. Ang kapal ng mukha mo para tawagin kami na kami mga O F W na buo, na utak talangka. Ikaw ang gusto kong sabihin, ikaw ang may utak na talangka dahil siguro mapagtaas ka sa tingin mo sa sarili mo, tingin mo na na napakaganda ka, edi wow, okay, gusto mo ng pasikat talaga, no? Sige, sikat ka na, viral ka na. Yung, yung, yung salita mong sinabi mo mga O F W, so suportahan ka namin. Kung saan ka masaya, suportahan ka namin. So well, good luck na lang.